Okay, panay pong usapan natin tungkol sa Antichrist. So ngayon naman pag-uusapan natin yung kanyang katuwang na tinatawag. Ito po yung false prophet. Nasabi ko po kahapon dun sa vlog ko about the Antichrist na itong false prophet po ay uh, sinasabi nagmula po sa kalupaan yung halimaw na ito. Ano po? Pero yung Antichrist nagmula po sa tubig, sa karagatan. It means, pag sinabi po kasing karagatan sa Bible, ito po, it, it speaks, uh, it, it, it simply speaks up about, uh, it speaks out about uh, foreigner. Kumbaga, mga Gentile. Okay? Pero pag sinabi mong sa land o sa lupa, siyempre, ito po ay sumisimbolo sa lupa ng Israel. Ganyan po ang tamang pag-interpret, no, sa Bible. So, ang false prophet po ay magmumula po sa bansang Israel. Uh, two, two years ago, if I'm not mistaken, twenty twenty-two to twenty twenty-four, oh, two years nga po. Lumabas si Rav Shlomo Yehuda, aka Yanuka. Si Rav Shlomo Yehuda, aka Yanuka, ay um, pinagsuspetsahan po nila, even me, na siya yung false prophet. Pero sa katagalan po ay parang, anong tawag po dito? Parang siyempre natututo po tayo sa scripture at saka parang ipinapakita rin ng Panginoon sa atin na, sa akin po may special revelation si Lord eh. Alam niyo po kung ano yun? Ang special revelation ni Lord sa akin, kung hindi natin makik- bilang mga believers, tayo po mga Kristiyano, kung hindi natin makikilala yung Antikristo, hindi rin natin makikilala yung false prophet. So si Rav Shlomo Yehuda, aka Yanuka, hindi po ako naniniwala na siya yung false prophet. Okay, so isa lang po siyang, actually kahanga-hanga po yung taong ito, si Rav Shlomo Yehuda, aka Yanuka, dahil marunong po sa musika, marunong magsalita. So isa lang po siyang parang great rabbi, no? <clears throat> Parallel din po siya kay Jesus eh. Uh, yung mga ginawa ni Jesus, pag pinapanood ko yung mga video niya, na-imagine ko, ah, ganito si Lord nung nasa lupa pa, di ba? Pinagsusundan na ng mga tao, very popular, ganun po. Maganda po kasi siya, siya naman po ay uh, nagsasabi naman po ng magagandang mga bagay, no? At uh, pero nireveal din ni Lord sa akin na kung hindi ko makikilala, kung hindi natin makikilala as believers yung uh, Antichrist, we will not also get to know the false prophet. So mag-ano po tayo, dito po tayo sa kahapon po kasi nag nag-Bible study tayo sa Pahayag trese, no? Bible ko po kasi sa app ko Tagalog, uh, Revelation chapter thirteen. Actually, sabi nila nakakatakot na verse, uh, Revelation thirty. Uh, <coughs> parang uh, yung number daw trese. Sa atin wala na po yung mga ganyan. Biyernes trese, huwag kang lalabas. Ay, sa atin wala na po yung mga ganyan, okay?
May nalalabi lang po tayong ilang mga verses compared to what we tackled yesterday. Pero nagtapos po tayo kahapon sa talatang onse at uumpisahan ko rin po ngayon sa talatang onse. Ano? So, ito. At nakita ko ang isa pang halimaw na lumitaw sa lupa. May dalawang sungay ito na tulad ng mga sungay ng isang batang tupa. Ngunit ang kanyang tinig ay parang tinig ng dragon. Okay. So, nasabi ko na nga, two years ago, I suspected na si Rab Shlomo Yehuda, aka Yanuka, ang false prophet, o ang bulaang propeta. Sa Bible, may sinasabi pong, ganito po yan ha, paliwanag ko. Sa Bible, merong mga sinasabing mga antikristo. Pag sinabing mga antikristo, ito po yung mga taong hindi naniniwala na si Jesus ang tagapagligtas, hindi naniniwala sa kanyang deity, hindi naniniwala sa kanyang uh, pagiging uh, tagapagligtas, no? Pero pag sinabing the Antichrist, ito po yung kalaban ni Lord Jesus. Ito po yung lalabas na talagang malahalimaw. Kaya ang tawag sa Antichrist, halimaw. Pero yung nagbigay ng power sa kanya, dragon. Si Satan po yon. Okay? So, yung the Antichrist with the definite article D, T H E, ito po yung Antikristo na futuristic, lalabas po sa future. Future po yan ha. Lalabas po siya sa future, ang Antikristo. Lalabas po ang Antichrist, no? Pag na-rapture na po tayo. Ganon din po sa mga false prophet. Ngayon po, ang dami pong false prophet. Mga pumapanig pa nga sa bus yung iba, no? Uh, tapos, may maghingi ng sobre and all that. You know what? Mga false prophet, marami po talaga nangangaral ngayon. At saka makikita mo, meron daw isa, may ari siya ng universe. Actually, nagpapakilala rin siya na Kristo. Ngayon yata may kaso, di ba? No naming names, ne? Ayon. Pero merong the false prophet. The false prophet with the definite article T H E din. The false prophet. Ito po yung bulaang propeta. Ne? Okay. Babasahin ko na po siya, onse, pababa. Hindi na ako magbabanggit ng mga talata. Ano po? At nakita ko ang isa pang halimaw na lumitaw sa lupa. May dalawang sungay ito na tulad ng mga sungay ng isang batang tupa. Ngunit ang kanyang tinig ay parang tinig ng dragon. So ibig sabihin, ito palang false prophet na ito ay uh, parang maamo siyang tignan. Ganyan po talaga eh. Kasi tignan mo ha, inihahalin tulad siya sa isang batang tupa eh, para siyang tupa. O, tulad ng mga sungay ng isang batang tupa. Ibig sabihin, pagkatupa, saan po ba ang tupa? Sa Israel. So ito po ay isang Hudyo, no? O, dose. Ginamit niya ang lahat ng kapangyarihan ng unang halimaw. Sino yung unang halimaw? Antichrist. Kaya magkatuwang po sila eh.
Upang ipatupad ang kagustuhan nito. Kagustuhan nino? Kagustuhan ni Antikristo. Na, siyempre, alam natin kung sinong nasa likod ng Antikristo. Walang iba kundi ang matandang ahas na kung tawagin din ay dragon, si Satanas. Ha? Siya ang nasa likod ng lahat ng yan. Okay. Ang lahat ng tao sa lupa ay pinilit niyang sumamba sa unang halimaw na nasugatan ng malubha, ngunit gumaling na. Ito po yung namatay yung Antikristo, ngunit nabuhay pong muli. May vlog po tayo dyan. Kahapon ko po ginawa ng umaga yung ganitong oras din po. So paki-scroll-scroll lang dyan. Oh. Yes, ah, uh, yeah. Akalain yon, lahat ng tao sa lupa ay pinilit niyang sumamba. So may pamimilit palang nagawa. May pamimilit palang magagawa. Ako sana futuristic yan. May pamimilit na mangyayari, no? So, magpatatak na kayo, sambahin niyo siya dahil siya ay Diyos, sasabihin nitong bulaang propetang ito. Sa trese, kahanga-hanga ang mga kababalaghang ginawa ng pangalawang halimaw. Wow! Kahanga-hanga pala yung mga miracles ng bulaang propetang ito. Nagpaulan siya ng apoy mula sa langit at ito'y nasaksihan din naman ng maraming tao. So, ibig sabihin talagang on the go ang kanyang ministry, no? Na il, uh, ituro ang mga tao sa Antikristo. Pero tayo mga believers naman, tinuturo natin ang mga tao kay Jesus. Talagang parallel ang ginagawa ng demonyo. Mapanlin lang talaga eh, no? O, fourteen. Nalinlang niya ang lahat ng tao <coughs> sa lupa sa pamamagitan ng mga kababalaghang kanyang ginawa sa harapan ng unang halimaw. Ibig sabihin nito, ah, ang gumagawa pala ng mga maraming mga tanda o himala, yung false prophet at ng halimaw nakaprente lang. Kasi tandaan po ninyo, ang may kinalaman po dito sa religious o religious activity ay ang false prophet. Kasi ang halimaw po, ano po siya, politician po siya. Amen? So makikita nyo rito ang combination ng politics at ng religion sa Great Tribulation. Okay. Nahikayat niya, ay matong masaklap. Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tabak, ngunit muling gumaling. O, nakahi-, nah-, nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw na nasugatan ng tabak, ngunit muling gumaling. Ah, ang gagawin po nila, ang pagkaintindi ko po dyan, may picture po yung halimaw, no? O yung Antichrist, siguro magpapaprint sila ng mga picture bawat tao, tapos ia-altar nila sa bahay nila, tapos ang gagawin, iilawan. Lalagyan ng bulaklak o operan. No? Pamilyar po ba kayo doon? Siguro i-proposition din kung may time. Ngik.
Nga. Okay. fifteen. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw. So meron po siyang main image. Meron siyang main image, ne? Na talagang parang grotto o parang dinadayo, parang sagrado na doon sila pupunta sa isang place na yon. O parang may basilika siya. Okay? Pagtingnan niyo, tingnan niyo mabuti ang interpretasyon. Hawig na hawig eh sa mga nangyayari ngayon. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw. Okay? Kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Ito yung sinasabi ko. Oh. Ibig sabihin nun, may mga aayaw din pala na sumamba. Parang si Meshach, Shadrach, Abednego. Sabi kay Nebuchadnezzar, maski gumawa ka pa ng mga ganyan-ganyan na mga larawan mo o mga imahen mo, hindi kami sasamba sa rebulto mo. Mahal na hari. O nagalit, painitin ng pugon, pitong ulit. O pero yung mga maghahagis dun sa tatlo, silang namatay. Sobrang init. Pero nagtaka si Hari Nebuchadnezzar, ano nangyari? Di ba? Tatlo lang hinagis natin. Eh, bakit? Apat na nakikita ko. At yung isa parang Diyos. Kanya. Hindi niya alam yun ang Diyos na makapangyarihan, si Lord Jesus. No, no, binantayan sila. Okay? Basta naniniwala ako, basta ikaw ay uh, righteousness ng Panginoon, no? Si Jesus nasa iyo, hindi kaya pababayaan. Tandaan mo yan. sixteen! Ay, ito masaklap. Sa pilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw, aw! Maliwanag po rito ha, ang, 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 ang nag-uutos pala yung pangalawang halimaw, yung false prophet pala ang nagsasabi, magpatatak kayo, magpatatak kayo. Pero siyempre sa utos ng Antikristo at sa utos ng demonyo. Alam niyo po bang, ang Godhead natin, our God is three in one. Tatlong persona sa iisang Diyos. Ano? God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Tatlo pong persona yan, magkakaibang persona, pero iisa ang pagka-Diyos. Yung Father ang nag-uutos, si Jesus yung inutusan na naging tao, at yung Holy Spirit ang nagtatatak sa mga naliligtas. Si Jesus, mahalaga yung role niya kasi namatay siya sa cross. Ne? Nabuhay na magmuli. Yung mga tatanggap kay Jesus, tatatakan ng selyo ng banal na Espiritu Santo. Kaya pag meron tayong sinner's prayer dito, sabi ko, Holy Spirit, uh, give me the seal of ownership. Ayan. Tignan niyo mangyari. Ha? O, sa pilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. O, sasabihin nung, nung false prophet, nakita nyo na, naghimala ang rebulto. Naghimala po ba ang rebulto? Yes. Balikan natin yung kinse. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw. Diba? Kasi dito sa iba, una yung mga tao, Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw o parang ia-altar nila yun sa bahay nila. Meron silang shrine sa bahay nila, pero meron din siyang national shrine o basilica na parang may mga indulgence, nagpupunta sila dun sa basilica na yon, parang katedral. Meron siyang special cathedral din, eh. Ngayon, oh, do, yung, yung nandun sa katedral nila, doon sa basilica nila, nakalagay dito, ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay. Yung false prophet pala nakakapagbigay ng buhay sa rebulto, oh, tignan nyo. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw. Kita mo? Kaya't nakapagsalita ang larawan, wow, at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Talagang yung panlilinlang ng dyablo. Todo na to. Parang nakatodo na, no? Matindi. At ang masaklap nito, balik tayo sa labing-sais, sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo. Maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. So wala na pong mayaman-mayaman during that time. Lahat pantay-pantay na sa pangumuno at sa ruling ng Antichrist. Wala na yung mayaman ako, ako lang ang sikat. Wala na po ngayon yan. Oh. Okay? Pantay-pantay na. Ginawa niyang pantay-pantay ang tao. Galit ngayon siya sa buong mundo. Galit ang Antichrist sa buong mundo. Kaya, wow. Delubyo sa buong mundo. Hmm. Di ba? Sapilitan. Pinatatakan ng ikalawang halimaw. So, ang, ang ikalawang halimaw pa lang ito ay ubod ng sama. No? At, uh, yes. Pero hindi po ito si Rab Shlomo Yehuda, aka Yanuka. Hindi po siya. So, sa mga nagsasabing si Yanuka ito, mali po kayo. seventeen. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang na katumbas niyon. Ang tatak po ng halimaw during that time ay high-tech, no? Ah, siguro ngayon yung parang ginagamit na barcode, parang ganun po siguro ang tingin ko. At itong barcode na ito, isa, eh, it, parang microchip siya na isusu-, isusuksok sa ano mo. Ito, ito i-inject sa'yo, no? Parang yun sa, kaya nga po maraming nag, uh, nag, ano, nag-refuse na mag-take ng bakuna four years ago o three years ago dahil akala nila mark of the beast na yun. Kasi ganun po talaga ang pagtatatak sa pamamagitan ng pag-iiniksyon. Para, pero ang kaibahan po nito, tayo nagpatat, nagpa, nagpatatak tuloy. Tayo, <laughs> tayo po nagpabakuna tayo three years o, ah, three years ago, no? Pero yung bakuna natin, nawala na po ng bisa yon. After, no, after two years po, wala na pong bisa na yon. Kasi, yeah, prone na naman tayo sa iba't ibang sakit. Pero makinig pong mabuti. Yung mga magte-take ng Mark of the Beast, yung mga magpapa-ineksyon ng Mark of the Beast, forever nang maiimpyerno. Wala expiry date yon. Kasi pinili nila ang demonyo. Pinili nila ang power ng dyablo over the Lord Jesus Christ.
Kasi may chance po sila magpapugot pero ayaw nila. May mga taong takot ako mapugutan. Sige, magpapatatak na lang ako. Yung convenience. Kasi inconvenient nga naman yung alam mong pupugutan ka, papatayin ka sa ganong karumal-dumal na way. Di ba? Kaya ay, ayaw ko magpapugot. Ayaw ko magpapugot. Sige, tatakan na lang niyo ako. Ngek! Yari kang bata ka. Mas matindi yon. Maiimpyerno ka na forever, sinasabi ko sa'yo, ha? Hindi ako nagbibiro. Okay? So, balikan natin itong, six, itong sixteen, no? Maganda siya. Tandaan nyo to, ha? Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo. Maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. So, nasaan na yung mga alta sa syudad, yung mga mayayaman, nasaan na sila? Nasaan na yung mga influencer ng mga sikat ngayon, ng mga mayaman? Wala na. During that time, pantay-pantay sila. Kaya kawawa sila pag naiwan sila sa rapture. Punta na po tayo ng labing-siyete. At walang maaaw. Ito ang pinaka-striking dito. Walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang na katumbas niyon. Okay. Hindi ba kapag ka may binili tayo sa, bawa sa S M, di ba bumili ka ng ganyan, tapos i, igagagan, tututunog, di ba? Tapos na, nakukuha na doon sa monitor nila. O ganun po yun. Pagpasok mo pa lang ng mall at walang tumunog sa'yo, palalayasin ka. Kasi wala kang tatak eh. Yun po ibig ko sabihin. At ipapatugis ka pa ng Antikristo tsaka ng false prophet. Aba, nakikita ko nito, mas active yung false prophet sa pagpapapatay ng mga walang tatak eh. Hmm. Hindi po biro mga kaibigan ko at mga kababayan ko ang maiwan, no, sa rapture. Kaya sabi ko, ang, ang best way is maligtas po kayo through faith in Jesus Christ ngayon church age. Dahil bagamat may grace pa rin noon, ang pinaka-grace during the tribulation and great tribulation is, ano, magpapugot ng ulo. Ngayon, ang grace ngayon, masarap ang grace ngayon. Believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. You and your household. May bonus pa, pati mga kamag-anak mo, will be blessed. Mm. Ulit natin yung labing-siyete. At walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang na katumbas niyon. Anim, anim, anim. Six, six, six. Na alam ko naman pamilyar kayo lahat doon sa salitang six six six. No? Tingnan pa natin ito. Oh, last! Pinakahuli na po itong labing-walo. Itong Revelation thirteen, aralin nyo ha, pag-aralan nyo sa mga Bibles nyo. Meron pong magandang ano, maganda pong, itong app ko, ano ba pangalan nito? Dito po kasi ito sa ano, okay. Maganda po itong app ko dito po sa, Saan ba to? Dito po sa App Store, no? App Store po, tumingin kayo. Meron din po sa ano, sa Android, no? Yung Play Store. Okay. Pero dito po sa App Store, maganda po yung Magandang Balita Biblia dito. Mag-download kayo at basahin niyo itong Pahayag trese. Please lang po, no? Palakasin natin ang ating mga sarili na sa pagmamahal ng Panginoon, alam natin, tayo ay makakasama sa rapture. Manampalataya tayo, tapos na sa cross, binayaran na ni Jesus sa cross. Alam niyo, meron po tayong kapatid dito. Hindi ko na babanggitin ang pangalan niya. Sabi siya ng sabi, masama man ako sa rapture o maiwan ako. Alam mo kapatid, pag nagdududa ka na maiiwan ka, ibig sabihin nun, hindi ka naniniwala na si Jesus ay namatay at nagbayad na ng mga kasalanan mo. Ilang beses ko po nakita yung ano mo, ilang beses ko nakita yung mga comments mo dito. Sabi mo, bahala na kung maiwan ako o makasama ako. No! Kung naniwala ka na sapat na yung ginawa ni Jesus sa cross para bayaran ang kasalanan mo, makakasama ka sa rapture. Walang makapaghihiwalay sa iyo kay Jesus, sabi ng Romans chapter eight. Basahin mo na lang yung buong chapter, kapatid. Yan ang aking uh, ano sa'yo, masasabi. eighteen, panghuli. Kailangan dito ang karunungan. Maaaring malaman ng sino mang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw, sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang ay anim, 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 six, six, six. Malalaman doon ng matalinong tao, pero ako hindi ko malaman-laman yan kung ano man yan. Dahil ang importante, alam natin may Antichrist at alam natin may false prophet. Pero ito, linawin ko, hindi po yon si Rab Shlomo Yehuda, aka Yanuka. Ne? Hindi po siya yon. So, hindi po siya yon. Okay? So, importante, yung kapatid natin na sabi ng sabi, ma- ma- mapasama man o maiwan. No! Kung talagang sigurado ka naglagak ka ng pananampalataya mo kay Jesus, kay Lord Jesus as Lord and Savior, imposibleng maiwan ka eh. Hindi ka iiwan eh. Kasi makakasama ka talaga sa rapture. Kasi ang rapture, gift ni Lord Jesus sa ating mga born again yan. Okay? Ang rapture po, uulitin ko, hindi po siya isang prophecy. Ang rapture po ay isang revelation. Nireveal yan kay Pablo. Di ba? Kay Pablo nireveal. Dahil si Pablo, apostol ng mga Hentil. Bye-bye.